Bago natin simulan ang kwentuhan, may tanong lang ako. Ikaw bilang isang scholar ng bayan, gaano mo pinapahalagahan yung pag-aaral mo? May mga ways ka ba para makasurvive sa college? How about sa mga bagay na sa tingin mo kailangan pa ng improvement? Hindi lang sa sarili mo ah, kundi pati na rin sa environment mo as a student. Wala kang maisip? Sige, tutulungan ka namin. Kamusta mga kakwentuhan? Ako si Alken, isang scholar at artista ng bayan. At for today's kwentuhan ay tatalakayin natin ang maliliit na bagay na may malaking epekto sa isang estudyante. Number 1, ikaw ba yung napilitan lang or no choice lang sa pinasok mong course? Hala, baka yan ang dahilan kung bakit ka tinatamad.
Arki dapat ako eh. Kaso dito napunta, ano ba magagawa ko? Tinarap ko na lang yung opportunity. Ikaw ba?
Ako?
Hmm.
Sabi kasi ng kaklase, dali na daw yung klase ako.
Ako naman, ano, kahit di ko alam kung ano talaga yung guys. Pero okay lang yan. Sama-sama din naman tayong gagraduate.
Number 2, tuwing vacant time, na ma-maximize mo ba yung time mo?
Segregate, gate, gate, tamang pagtapon.
Or sa sobrang chill, hindi mo na alam na na-move na pala yung klase.
Panatili ng paglilinis. Gonna be clear. Oo, bakit hindi kayo pumasok?
Kaya sobrang importante talaga ng pagnonote ng gawain at schedules, no? Ito ang ating number 2, time management.
Ay, tapos ka na sa mga gawain?
Siyempre, be, nakaraan ko pa tinapos yun. Tapos na ako dun sa plates ko kay Ma'am Jack, kay Ma'am Belitz, tapos na pati sa Didi, tapos ako mag-edit. And ito, gumagawa ako ng layout para hindi sa tape.
Eh, ikaw?
Ba't ako?
Ano? Wala dito yung struggles mo? So, gusto mo yung course mo. Motivated ka and may time management. Baka hindi naman si self yung kalaban mo. Number 4, pera problems.
Uy, Alin, yung bayad mo sa last month. Wala ka namang balak magbayad eh.
Kabayad ko lang.
O ano, yung bayad mo sa watercolor paper nandun na.
Sa kapaw!
Uy, naniningil lang ako sa photography, oh. Okay na na.
Balo dyan! 50 mo. Oh! Balo
Kaya minsan talaga masarap na lang maging nepo baby. Kaya para makatipid, tip number 5. Gamit mo, gamit natin.
Be, meron lang akong gura.
Okay.
Oh. Casey, meron ako labis.
Ano ba yan?
Thank you.
Oo, pero
Ulam.
Mama, balik mo ginagamit mo ah.
May pamura ka?
Ginagamit ni Marge.
Ito! Balik ko na lang kay Mixie, ah.
Ano ba yan? Hiram naman ang hiram ng gamit. Magdala kasi kayo ng sarili yung gamit.
Number 6, sa sobrang dami ng gawain, minsan talaga mapapatulala ka na lang.
Yung kay Ma'am Bilitz, yung dalawang vlog doon na-edit mo na.
Ano, ibigay mo na kasi kay Marge yung ano para makapag na tayo.
Oh, ito pa, yung blanket, itakip ko sa'yo.
Kailangan madilim, walang ilaw, o di ba? O, silhouette. Shockable. At syempre, lalo ka mapapressure at lalo ka di makakagawa. Number 8, gawa sa school versus gawa sa bahay. Bakit kapag sa school hindi ako makagawa ng maayos? Bakit kaya minsan mas nakakagawa pa tayo sa bahay kaysa sa school, no? Siguro dahil sa number 9. Kulang.
Aray!
Ay, sorry, be.
Oh, ano yan?
Tabla.
Alam kong tabla, kaso para saan?
Patungan. Ang table natin, armchair, tapos ang papel natin, 12 by 18 inches.
Ayos ah.
Sa sobrang kulang, kinulang ka na rin sa tulog.
Wow, fresh na fresh! Bagong gupit, bagong ahit ah.
Siyempre, tapos na sa plates eh. Go!
Do, ano nangyari sa'yo, be?
Ah, tinapos ko kasi yung ko kagabi.
Or baka naman kulang ka lang sa kape.
Hoy, nandiyan pala kayo.
Sakto. Ayun o. Ano ba to? Ano to?
Kape.
Kape walang lasa?
Puro kasi yan, kaya walang lasa. Hindi ako nag-aasukal eh. Wala pa rin akong tulog, oh, di ba na to?
Ito hindi kulang. Wala talaga.
Be, may signal ka?
Di walang signal.
Ikaw kaya? May signal ka, be?
Walang signal, nani.
Walang signal!
Ito pa pala isang wala ka.
Uy, pattern.
Number 13. Permission.
Ma'am, may permission po kayo?
Para po kasi sa subject ko.
Ma'am? Ma'am, do you have permission?
Para sa photography lang. Siguro naman pwede na akong picture din.
Ma'am? Ma'am, do you have permission?
I quit.
Eh, pero dead man na dyan. Major lang naman yan eh. Ang intindihin mo, yung major, minor subject. Ano ba yun, be? Akala ko ba alauna pa yung klase natin? Ba't ang aga yun?
Bye. <laughs> Oh, nakalimutan mo na ba? May practice tayo sa Zumba.
Oh, uuwi ka na? Kapit ka sa akin. Number 15, Evictus.
Oh, ba't di ka ba nakakauwi?
Walang jeep eh.
Jeep? Wala nang jeep.
Kung paano tayo makakauwi?
Basic lang yan. Hawak kayo sa akin. Ano? Meron ka na maikikwento? Sure ako na marami pa yan. Kidding aside, maliit man yung ilan sa mga problema na nabanggit ko, pero kapag hindi natin nagawa ng agarang aksyon, tsak, mararamdaman pa rin natin ang bigat nito. Kaya tandaan, nandito kami makakakwentuhan mo, makikinig kami sa kwento mo. Oo.